Katatapos lang ng unang anibersaryo ng Great East Japan Quake, ito at muli na namang niyanig ng magnitude 6.8 na lindol ang East Coast ng Honshu, Japan. Agad na naglabas ng tsunami warning ang Aomori at Iwate Prefectures at sa eastern at central part ng Hokkaido. Kaugnay po niyan, makakausap natin ang ating kababayan mula sa Iwate, Japan na si Heidi Kaiyama. Magandang gabi sa iyo dyan, Heidi.
Magandang gabi po naman.
Kamusta na kayo sa mga oras na ito?
Ito po, nandito kami sa may kasi Tsujutako. Ito, natatakot.
Mga bandang anong oras nangyari ito at nasaan kayo nung nangyari ang lindol?
Mga 6 po, pas. Nandito lang po kami sa bahay, kasama ng mga anak ko. Tapos biglang lumindol. Kaso lang hindi naman siya yung gaya dati na yung kalakasan. Kaso lang matagal siya ngayon. Eh, siyempre may phobia na kami dati. Kaya yun, natatakot na rin kami ngayon.
Alright, ma'am, si Erwin Tulfo po ito. Magandang gabi po sa inyo dyan sa Japan. Ano, meron hong tsunami warning na ang mga otoridad. So, ano na po, kayo ho ba'y nagre-ready na ngayon? Nagbabalot-balot na ba kayo? At umatras muna sa inyong kinaroroonan at maghanap ng medyo safe na lugar?
Actually po, itong ano namin, yung tinitirhan namin yung pabahay ng gobyerno, nasa bundok na po talaga to, mataas na lugar na po to.
Ah.
Pero yung nasa baba, ayun, pinag-anuhan na sila na lumikas na.
Opo. Oho. Oo.
Oo.
Meron bang sapilitan na paglilikas ngayon ng mga otoridad, yung binabahay-bahay nila at pwersang inililikas na yung mga kababayan ninyo dyan?
Ang alam ko may mga syobo, yung sa mga bumbero na ano, pinapalipat yung nasa baba talaga, sir. Eh kami dito kasi nandito na kami sa taas, hindi ko na po alam yung nangyari sa baba.
Okay.
Eh,
Itong 6.8 na lindol na naranasan nyo kanina, nasundan pa ba ito ng ilang aftershocks? May naramdaman pa ba kayo, Heidi?
hindi. Wala po. Wala na po.
May mga nakausap ka na ba ang ilang mga kababayan natin dyan at kamusta naman ang sitwasyon nila?
Yung dalawa, yung pari po, nakausap ko na, nasa ibang lugar sila, pinaano na daw sila ng polis, pinapaakyat na sa mataas na lugar. Bali na, kanya-kanya na po ng evacuate. Opo.
Namomonitor mo, Heidi, yung mga balita dyan. Ano na yung mga latest na balita dyan sa Japan?
Sa ngayon, hindi pa binawi yung tsunami warning. Ito, patuloy pa rin po.
Okay. Alright.
Hanggang ngayon.
Okay. Heidi Kayama, maraming salamat sa inyo at ingat po kayo dyan.